Nangunguna naman ang SSS sa mga ahensya na madalas ireklamo sa hotline na 8888. Ayon po sa Civil Service Commission, mahigit 4,000 reklamo sa SSS ang natanggap nito noong nakaraang buwan. Karamihan sa mga ito nababagalan daw sa transaksyon sa ahensya. Hindi rin daw naaayos ang kanilang requests dahil sa nawawalang signatories. Talamak pa rin umano na ang red tape sa ahensya. At bukod po sa SSS, marami ring natanggap na reklamo ang Land Transportation Office, Pag-ibig at Land Registration Authority. Para po pag-usapan ang isyong ito, kasama po natin ngayon dito sa studio si Ma'am Susie Bugante, ang Vice President po ng SSS for Public Affairs. Good morning, Ma'am Susie.
Good morning, Cheryl, at sa lahat ng mga nanonood.
Una po sa lahat, nagulat po ba kayo sa SSS na kayo nga po ang ahensya na may pinakamarami pong complaint? Sa tingin niyo po ito'y nagsasalarawan ng pagiging inefficient po ng mga tao sa SSS?
Hindi, syempre nagulat din kami dahil sa tingin namin, ang laki na ng naging an improvement namin sa service delivery at yan talaga ang tinututukan namin. Pero siguro as a percentage of the na-mention nyo yung number, considering the fact na mahigit 180,000 transactions daily na hinaharap ng SSS.
Ganon karami.
Ganun kadami. Kasi alam mo, Cheryl, we have 34.2 million members. So the sheer volume of people coming to our offices, at talagang aasahan mo na kahit na sabihin mo kunwari, meron kaming courtesy lane, meron kaming special lanes for our elderly, considering that all the people coming to our branches to file for benefits sa retirement, halimbawa, are elderly. Kasi syempre, 60 years old and above na yon, ano? Ang haba ng pila, no? Kahit na sabihin mo may courtesy lane, mahaba pa rin ang pila. So meron tayong mga branches na maabot ng mahigit 100 ang mga pumupunta doon para mag-file lang ng retirement benefit. So anong ginagawa ng SSS?
Yes.
Ang ginagawa namin, many of our operations now, we're trying to do it electronic, automated, so that our people can go online and transact with us. So ina-encourage namin yung ating mga members na pumunta sa aming website para mag-register for online transactions. Kasi kung gusto lang nila, halimbawa yung mga fresh graduates, kukuha sila ng SS number, they can do that online. Hindi na nila kailangan pumunta sa branch namin. They can do it anytime of the day, no, at their own time, ano. So eto yung mga bagay na ginagawa namin. Kailangan i-move natin yung mga members natin na maging savvy din, technology savvy din sila para magawa nila yung mga ordinary transactions like mag-query sila or kaya kukuha sila ng form, pwede na nilang i-download. Hindi nila kailangan pumunta sa branch. Kasi right now, we have a network of 200 Plus, no, na branches, 296, that already includes full service branches, our service offices, no, sa mga malls, pati mga representative offices, no. So kung iisipin mo, kahit na ganun kadami na, konti pa rin. Kasi meron kang millions of members. So kahit anong gawin mo, dagdag ka ng dagdag ng mga branches mo, ganun pa din, mahaba pa rin ang mga pila. So yan lang ang masasabi namin, ano, sa mga members na sana intindihin nila bakit madaming documents, bakit kailangan mag-present ng supporting documents. Sinisigurado natin na ang mga benepisyo ay maibibigay sa tamang tao, 'di ba? Because it's really marami tayong mga na-encounter na mga fraudulent claims. So kailangan ma-protect din natin yung pondo.
Maliban po, Ma'am Susie, na sinasabi nga po mabagal ang transaksyon ano po sa SSS, inirereklamo din po nila ang pagkakaroon ng red tape. Kayo po ba mismo may mga natatanggap na complaint on this?
Well, hindi ko maisip kung ano sinasabi nilang red tape. Ang ano lang, ang natatanggap namin, yung bakit ang daming requirements.
Paano?
Halimbawa, kailangan mag-present ng birth certificate. Siyempre, pagka meron kang di-declare na dependent child, kailangan i-present mo yung birth certificate ng taong yan. Kasi beneficiary yan eh. Tatanggap yan ng pension on a monthly basis. And then yung mga, kunwari, marriage contract. Kasi kunwari, pag namatay yung member, tapos may nagki-claim, kailangan patunayan yan siya nga yung legitimate spouse. We have so many cases na marami nagki-claim for one person who passed away. So, <laughs> apparently, merong mga second families or third families. So kailangan talaga yung documentary evidence na sila nga yung legitimate spouse bago namin i-process. Kaya nagre-require kami ng mga ganong klaseng document. So sana maintindihan ng mga ating members kasi kahit naman din sila, ayaw din naman siguro nila na may magki-claim, di ba, na sila yung mawawalan ng benepisyo kasi somebody filed a fraudulent claim. Lalo na yung mga funeral, ganyan, merong ganong cases, no, na nangyayari na nahuhuli namin, no, na may nagfa-file tapos nagki-claim na asawa siya, tapos dumating yung real na asawa, ganon. Yung mga ganong bagay which we are trying to avoid, no. Sana kung lahat ng mga nagpupunta sa amin eh straightforward and upright, hindi na namin i-require yung all those, ang nire-require lang naman namin birth certificate, marriage contract, mga ganon, ano, basic lang talaga na documents.
Okay, red tape and the mabagal na transaksyon. And then you were saying nga po na kung hinihikayat nyo po ano, yung mga miyembro para mas mapadali na to go online. The thing po is may mga complaint din po ang sinasabi, yun daw po nga SSS website ay mahirap daw po ma-access kapag nagla-login dahil nga po sa compatibility raw ng browser.
Yes.
Ano po ba ang aksyon ng SSS on this?
Well, this is the first time I'm hearing that na merong compatibility issue.
Issue.
Pero I'll bring it up to our IT so that we will try to see, no? Kasi I tried logging in also using my smartphone. Merong certificate issue na parang winawarn ako ng aking phone na this is not a secure, <laughs> something like that. No? But I proceeded just the same and I was able to download. But I will bring that up so that we will take a look at it, no, kung ano, dahil hindi naman ako IT person, di ko masyadong maintindihan kung bakit ganon.
Samantalahin na po natin ang pagkakataon na ang SSS din po nagkataon na this coming September, ano po, ay anibersaryo nyo na rin po.
Yes.
Mayroon po ba tayong magandang balita para sa mga SSS member, lalo na po yung mga hindi nakakabayad ng kanilang utang?
Yes. Yes, naku, maraming salamat kasi September 1, SSS is turning 59. So that's tomorrow. <laughs> Yeah, tomorrow, di ba?
Yes. Happy anniversary.
Tapos, but we will have our celebration on September 2. No, so Friday na. And every Saturday of the month of September, ang lahat ng mga merong utang na hindi nababayaran, pwedeng silang mag-apply ng loan restructuring program sa mga selected branches namin nationwide. So meron kaming listahan na ilalabas ngayong araw na to sa mga dyaryo kung alin yung mga branches namin ang bukas on Saturdays, all the 4 Saturdays. We're doing that especially to give a chance to our members to apply for the loan restructuring with condonation para hindi na sila mag-absent pa para mag-submit ng application nila.
Okay.
Kasi the moment you submit your application, right there and then, sasabihan ka na approved na. Then you can start paying whatever day kasi you have 30 days to settle or you can choose to pay it on installment basis.
Ano po ang magiging kagandahan nito pag po sila ay nag-avail nitong restructuring po? Yung pong mga, kasi di ba nandyan yung penalties?
Yes, mawawala yung penalties pagka na fully pay nila yung loan.
Okay.
So, halimbawa, ang utang nila, siguro mga almost half of it is penalty. Sasabihin nila, I can pay this in 1 year, kung pwede, ganon, maximum of 3 years, ganyan. 1 year lang, okay. So, you will be given an amortization na mas maliit, ganon kasi restructured nga siya, so affordable sa'yo. At the end of the period, hindi mo na binayaran yung penalty.
Ayan mga kapatid, so sa mga may utang po na hindi nakakabayad, it's a perfect time, ano po, para mawala yung penalty, might as well take advantage of it. Marami pong salamat sa inyong oras, ma'am.
Thank you very much and good morning.
And happy anniversary po sa SSS.
Thank you.
Ayan po si Ma'am Susie Bugante, ang Vice President po ng SSS Public Affairs and Special Events.